Yan ang alaga ko. Tingnan nyo naman, mga kaswiti. Ibang-iba siya sa mga ibang alaga. Tingnan nyo, ang kalaki ng tiyan, oh. Siguro nabusog yan. O kaya, di kaya, ano, nasobra siya kainom ng tubig. Tingnan nyo, oh. Ala, pati manok, nakikisabay pa rin sa akin. Tingnan nyo. Oh, super cute. Ayan siya kung maglakad. Tingnan nyo. Ah, naku. Yan, ibang-iba sa lahat ng mga alaga na meron kayo. Yan ang alaga ko. Tingnan nyo. Kahit saan siya, mahahanap ko. Kung mawala man siya, alam na alam ko. Kasi siya, ibang-iba. Malaki ang tiyan. O, tingnan nyo man kung maglakad. Sobra naman na ka-cute, ano? Yan ang mama niya. Oh, pero sa ngayon, hindi na siya inaasikaso kasi nag-iba kasi ang itsura niya. Yan ang inaalagaan ko palagi. Tingnan niyo naman. O, kung pwede lang sana na, ano, itali, pero hindi ko siya gagawin kasi kawawa naman siya. Tingnan niyo naman siya, oh. Ayan, ka-cute naman siya, uy. Ah, di ba? Pero wala siyang pinipili, kainin niya lahat. Biskwit, tinapay, mapagatas man o kanin, wala siyang pinipili. Ah, tingnan niyo naman siya. Ang cute naman. <laughs> May mga alaga ba kayong ganyan? Ako lang naman yata ang mayroon yan. Nag-iisa yan. Tignan nyo. Sa kahit manok nga nakikialam sa pag-ano ko. Tulad ng dati, nang lang dyan siya na nakaupo. Wala kayong kasing tulad. May kapatid yan, pero siya lang ang nabuhay ng ganyan. Salamat sa panonood. Sa uulitin.